Yan mga kakulitos, Nevada tayo, uh, circle. Yan ang kanan papuntang Loakan at uh, dito sa sinusundan natin papunta ng uh, Centro City, diyan sa S M mga kakulitos. Okay. Ayan mga kakulitos, uh, magandang tanghali sa bawat isa sa inyo dyan. Uh, dito ka tayo sa may uh, Baguio City. Uh, dito tayo naglalakbay, naglakbay. At galing tayo ng uh, B G H. Ayan. Uh, pero hindi kami punta doon sa B G H. Parang dumaan kami doon. At uh, dito na tayo po nag-video. Uh, Ayan, mag-open ng camera mga kakulitos. So yan, dito tayo sa may papunta ng Hillside. At uh, yan, sa taas natin ay convention. Ayan. At papunta tayo ng Nevada Square. Uh, sa circle ng papunta ng Loakan mga kakulitos. So sige, kita-kita tayo doon sa kabila. Let's go!
Okay, sir, let's go.
Yan mga kakulitos, andito na tayo sa may uh, circle, Nevada Square. Yan. Uh, ayan. Uh, ayan. Uh, dito po ay may bagong mga building dito. Noon wala, ang liliit na madilim to. Ay laki kahoy dito dati. Pero ito oh, ang ganda ng tanawin. Ah, yan ang, uh, pinang, ang galing, pinanggalingan ng Hilux na to ay sa Mines View. Yan, sa may South Drive. At uh, yan ay papunta na kami ng uh, uh, via S M. Yan. Yan, via S M na to mga kulitos. At uh, yan, habang uh, nagbabaybay tayo ay uh, binabati ko po ang bawat ating pong mga new subscriber. Yan. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong mga pag uh, uh, subscribe, pag-support po sa Kakulitos Trail Vlog. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Yan. Shout out po kay uh, Kuya Salin Vlog at kay uh, Unofficial Yani Vlog. Shout out. Blue Diamond from Canada. Shout out. Lilibet Magnasi from Fam Vlog. Shout out. At uh, Mami Shippy. Shout out. At uh, Likip Hunter. Shout out. Yan. At uh, ito po ay uh, Uulitin ko na lang po mga kulitos sa susunod nating pong uh, vlog. Ayan. At uh, maraming maraming salamat talaga sa mga uh, silent viewers na sumusuporta po sa Kakulitos Trail Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kakulitos, sa mga uh, subscriber natin. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao, uh, sa Japan, Taiwan, yan, uh, Hong Kong, Malaysia, uh, Abu Dhabi, yan, sa Kabisayahan. Uh, shout out sa inyong lahat mga kulitos, kung saan man kayo ngayon ay uh, shout out sa inyong lahat mga kulitos. Sana ay magsuportahan po tayo mga kulitos. Ayan. At uh, tuloy lang sa ating pong uh, trabaho, sa ating pong pagbablog. So thank you so much talaga sa inyong mga suporta sa akin mga kulitos. At uh, kung mayroon bang akong mga uh, hindi nasambit o subscriber, subscriber ko dito sa Baguio Benguet ay so, shout out po sa inyong lahat. Uh, comment lang po kayo sa comment section para ma-shout out, ma-shout out ko ba kayo mga kulitos. So yan siya. At uh, talagang uh, suportahan lang po tayo mga kulitos. At uh, yan, uh, sa mga silent viewers po namin yan, uh, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Ala, uh, nakita ko po yung uh, ating pong diesel ay um, paubos, kaya balik tayo mag-diesel muna mga kulitos. Yan, ma as you can see naman ay bumalik yung sasakyan. So uh, dadaan tayo dito sa may kabila. Uh, diesel muna tayo mga kulitos, and then uh, baka makakita tayo dyan ng uh, pagbilan ng ulam natin para sa ganun ay uh, panghapunan ba mga kulitos. Yan, uh, samahan nyo kami sa aming pong pagbabaybay sa lugar na ito mga kulitos. Ayan o, oh. Uh, na-vlog ko na po dati ito ng uh, hindi ko alam, two, dalawang bisis na ata mga kulitos na naispat ito sa ating pong uh, vlog. So yan, uh, ito ay papunta ng uh, Victory Bus, uh, terminal ng Victory mga kulitos. Yan. Uh, ito po, ayan o, oh. Ayan o, may, may umatras yung uh, bus. Ayan o. So, okay. Antayin natin, saglit lang yan. Aabante din kaagad mga kulitos. At uh, iwan ko lang kung saan pupunta yan, kung Dagupan o uh, sa Tarlac lang mga kulitos. Ayan. So dito na lahat na kasi nailagay yung mga bus nila ng Victory. Wala na dun sa Gopak Road. Ayan. So dito tayo magdi-diesel. Yan. Dito sa may kaliwa. Ah, uh, yan. Uy, napalampas tayo mga kulitos. Ala, one way ito eh. So tingnan natin kung madiskartehan natin mga kulitos. Ay nako. Ayan oh.
Tingnan natin kung makaikot tayo dyan. Bawal, bawal dito kasi eh. Yan ang one way yan. At uh, tingnan natin kung makasingit tayo dyan sa harapan ng taxi na yan. Ayan. Okay, ikot tayo dito. Ayan o. Dito, dito. Ikot tayo dito mga kulitos. Naku. Hindi ko napansin yun. Napalampas pala tayo sa papasok ng Caltex. Ayan. Nag-iisang Caltex sa Baguio. Ay, dalawa pala dun sa Trinidad yung isa. Ayan, ikot tayo dito mga kulitos. Okay, alright. Let's go. Saan ka na? Let's go, let's go. Ikot na tayo. Yan. Napalampas lang po natin yung sasakyan na yon. Kasi bawal talaga. Ayan, okay. Ay, nako. Palampas pa tayo. Ano ba yan? Ayan o. Ayan. Okay. Alright. So, dito tayo papasok sa harapan ng Innova Taxi. Ayan, dito, dito. Okay. Okay, sige. Uh, dito na tayo mag-diesel mga kulitos at dito na natin din tatapusin ang ating pong video ngayong uh, hapon. Ayan. At uh, magdi-diesel muna kami mga kulitos ha. So yan, shout out sa bawat isa. Ingat-ingat po tayong lahat mga kulitos. So bye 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 bye. God bless, God bless po sa bawat isa na sa ating pong pagbibiyahe. God bless.